Kaya na ako, sigarilyo ko.
Vendor po ako, Robert Lord.
Tapos, yun.
Po kami
Kayo
Natitinda kami ng balot. Ayun. Ay, pauwi po kami ng ano, kailang pauwi na namin.
ito, hindi parang wala kayo ng hanap buhay. Ay, bakit ka naman hinuli? Anong kasalanan?
Hindi, paninda ko.
Bakit ginagawa nila?
Hindi, nagkakawala kami ng paninda sa amin. Tininda po ako sa balita ko sa Kasi gusto ni nagkaroon ni, ano, nagkaroon ng tatay ng asawa ko. Ano, saka sila.
Hmm, kaya ganun. O, mainit pa yan, baka mapaso. Baka mapaso, ha? Ah, uh,
Ah,
ayan, so, kahit pa paano, nakakain yung pamilya, no? Galing pa talaga sila sa sa Luzon. So, eto si Ma'am, ano, ano pangalan mo ulit, sorry? Ha?
Yan po.
Si Jen. Ang hanap buhay niya talaga, ano siya, yung takatak, parang
ano,
kaya lang, hinuli siya, wala, wala na siya ng puhunan. Kayo po, ano pong dati yung hanap buhay?
lakas na naman.
Sigarilyo din.
Lakas na naman.
Sigarilyo din. Kaya na, nawalan sila ng ano, ng hanap buhay. Kaya narito. So, nasa gitna po kami ng kalsada, no, dito sa Congressional Avenue, na kung saan namataan niya ng inyong lingkod at ni Architect, yung mga bata doon, medyo delikado, eh, baka biglang may rumagas ang sasakyan o gumapang yung, yung bata, hindi mamalayan, masagasaan. Kaya humingi na po tayo ng tulong sa D S W D, mamaya lang, eh, darating sila at seven A M. Kaya tingnan po natin kung anong tulong po seven thirty A M.
A M, seven thirty A M.
Ayan. So bigyan natin kung anong tulong na ibibigay ng D S W D sa kanila. Anong, baka gusto niyo, may gusto kayong iparating?
Ano?
Anong gusto mo?
Hindi, matanong, matanong ko lang, anong, ano yun? Anong tulong? Dadaling kami doon?
Ah, uh, kung anong tulong?
Dapat pabahay dapat.
Ay namin po.
Parang,
Kung may matitirhan kayo?
Meron naman kami bahay ngayon eh.